Tulog si Pangit. May gagawin tayo sa kanya. So, let's go, mga kapangit. Sarap ng tulog na si Pangit. Ganti-gantihan lang yan. Bantay sa laki siya sa akin. Pag sa akin, galing-galing niya eh. Yan. Ayun ka.
Oh no!
Tulog pa more. Sige, tulog lang ng tulog. Sige. Dahil ano oras na natulog kagabi? Alauna sa kaselfone. Sige, yan na. Polbo. Polbo ka ngayon.
Oh no!
It's a prank. Ganti-ganti lang yan, pare. Ganti lang, pare. Tulog pa more. Binabantayan mo lang ako pag ako tulog. Ano ka ngayon? Ha? So, yan mga kapangit. Nadali ko rin si Pangit. Kala niya ako lang yung nadadali niya palagi, ha? Ano ka ngayon? <laughs> Yung isa din, sarap din ang tulog.